And yo, what is up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras nyo ako napapanood? Eh, isang mapagpalang araw sa ating lahat. And it's me, your car guy, 8gig Pep Talk. Ayan, update, update lang tayo. Tingnan nyo naman, papakita natin. Dumating na, as promised. Ayan, oh, kitang-kita mo naman. Of Carbon Lodi. So, ayun. Dumating na yung order natin. Naikabit na rin natin. So, anytime, pag gusto nyo tignan, pag gusto nyo i-check itong napakaganda nating, dali lang, inayos natin itong camera natin. Itong napakaganda nating Ford EcoSport, eh, more than willing akong i-assist sa inyo. So, ayun, on today's vlog naman, eh, may pupuntahan tayong kaibigan natin, tropa natin, na nagtitinda ng, ano, ng sasakyan, eh, dapat may kukunin tayong, ano, Toyota Vios sa kanya. Kaso nga lang, ayan, naunahan tayo, na-swap na raw, so sold na siya. Pero may ino-offer siya, tingnan natin kung okay naman sa atin, baka kunin natin since wala tayong unit ngayon. And ayun, sa mga naghihintay ng vlog, pasensya na ako minsan kasi ang dami natin nakapilang mga reservation. So mostly ang nangyayari, pagkakuha ko ng sasakyan, hindi ko pa talaga nagagawa ng vlog, nandyan na yung buyer, kinukuha na. So ayun, hindi tayo nakakapagbenta ng maayos, hindi tayo nagkakaroon ng sasakyan para i-display. So ayun, tapos nanggaling din tayo sa bakasyon, kaya hindi natin naasikaso munang i-post-post tong Ford EcoSport natin kasi napakaganda, napakasarap. Actually, galing kaming Baguio, napakasarap niyang imaneho. Walang kaproblema-problema nangyari. So ayun, abang-abang, tingnan natin kung ano magiging mangyari at kung magiging anong usapan namin dun sa tropa natin na si Boss JR. Shoutout sa iyo. Tingnan natin kung maiuwi natin ang napakaganda mo sasakyan i-offer sa atin. See ya!
8gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
Hindi natin naabutan yung boss natin si JR. Pakialaman muna natin yung mga sasakyan niya. Eto, 2013 model na napaka-forma. Toyota Vios.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa 8gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka. May tiwala, May kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman.
Toyota Vios na 2013. Nakarehistro to?
Oh, yeah.
Nakarehistro, nakaset up. Yun. Gulong pa lang, oh. Ano pa yung hahanapin mo rito? Tapos, tingnan natin sa loob. 2013, nakarehistro, ayan. Carbon Lodi. All stock yung mga infotainment, yung cambio niya, ayan, modified na. Tapos, ayan, napakaganda. Napakasariwa dito sa loob, may kasama pang wifi. Yan yung nagpamahal dito. Ayan. Yung wifi. Tapos, ayan. Pumunta kasi tayo dito, wala yung ano niya eh. Naunahan tayo dun sa Vios niya na isa. Gen 3, may buyer tayo kaso na-swap na rin dito sa Adventure. Magkano kasi price nito?
230 kuya.
Oh, 230. Yeah. 230, murang-mura. May discount pa pagka sure buyer. Ito naman, Adventure
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa 8
Diesel. Maayos din naman, first gen. Sa mga gulong. Panalo si boss natin dito. Ayan. May mga accessories. Owner naman yan, owner. Ito, hindi pa natin alam kasi kadarating lang. May top load. Kinuha yung ano yung sinap to eh. Naka-leather. So sa mga naghahanap ng diesel, ito na yon. Diesel. Maganda yung ano niya. Naka-infotainment na rin. Kumpleto. Yung labas likod. Ayan, naka-leather. So, all goods. Tapos meron pa siyang owner. Ito, hindi pa natin alam yung price habang hinihintay natin. Tapos, ito, meron pa siyang owner na maayos. Tingnan naman natin ito sa loob.
Ito, binibenta niya 180 yan kuya.
Ayan, ito. O, ito. 180. Murang-mura. Naka-diesel ka na. 180. Adventure. Na diesel. Nasa 180. Nakarehistro kaya to? Ayun lang, hindi natin alam. Ending to. Kung nakarehistro, hindi. So, ayun. Kung interested kayo, eh, ayan. Message, message lang kayo. Sa mga owner, ayan, meron din siyang owner. Ang alam ko, nasa 45K to, itong owner niya. Maganda rin, tingnan natin itong owner. Mabilis lang.
So, ayan. Ayan yung gulong. Oh, nakaano pa. May kasamang tolda. Ayan yung owner. Simple-simple lang. Pero mura lang to. Siguro mga ang last na update ko 45, pero para binaba niya na. Gasoline. So, ayun, kung interested, message message lang para ano. So, ayun, hanggang dito na lang tayo mga Pep Talk. Muli, ang inyong lingkod, 8gig Peptalk, na nagpapaalala na pag bibili ng second hand, sa ayaw sa gusto natin, meron at meron issue yan. So, mas mainam pagka magdadala kayo ng mekaniko, para yung mekaniko may papaliwanag kung gaano kalala, kung tolerable pa, kung pwede pa. Yung mekaniko na mismo yung mag-check kung okay pa yung unit. At syempre, ako naman bilang isa nagtitinda, chinek ko na yan, pumasa na, base sa aking kakayahan. So, goods na goods na siya. May mga issue lang talaga kasi nga second hand. Pag sinabi second hand, wala tayong magagawa. Meron at meron issue yan. So, syempre, ayun, dagdag ko lang din kung meron kayong mga sasakyan na gustong ipabenta, eh bakit hindi? Message lang kayo dyan, sabihin nyo, pwede kong puntahan, pwede kong i-check, or kung gusto nyo pagawa natin ng vlog, eh more than willing ako. Hihintayin ko yung chat nyo para tingnan natin yung sasakyan nyo. So, ayun. God bless everyone! Mabuhay ka hanggang gusto mo. See you on my next vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Peptalk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod.